Hello guys, kwentuhan muna tayo. Kapag sumasakay ako ng jeep, madalas akong makakita ng mga yung namamalimos. Mostly mga bata, umaakyat sila sa jeep para manghingi ng konting barya. Yan, nanghihingi ng konting tulong. Minsan mga sobre, nagbibigay ng mga sobre. Madalas pa nga nakikita ko yung iba kumakatok sa mga bintana ng sasakyan. Yan, nanghihingi sila. Doon sa nasakyan kong jeep, puno ng pasahero, eh, may umakyat na bata. Dalawa. Merong yung isa nagpupunas ng mga sapatos, ganyan. Yan. Pinunasan lahat niya yung mga sapatos ng pasahero. Tapos yung isa naman nagbibigay ng sobre. Puno ng pasahero yung jeep. Pero walang nagbigay. Ako lang mag-isa ang nagbigay nung araw na yon. Puno ng pasahero yung jeep, ha. Ako lang ang nagbigay. Nung kinuha niya yung binigay ko na 10 piso na coins, 10 pisong coins yung binigay ko eh. Sabi niya, "Salamat ate," gumanyan pa siya. Gumanyan pa siya, oh. "Salamat ate," sabi niya. So, napaawa naman ako lalo. Tapos yung kinolekta na nila yung mga sobre na, yung pinagbibigay nila sa bawat isang pasahero, kinolekta na nila yung mga sobre, kinuha na nila na kinuha. Then wala talaga nagbigay. Sabi nung bata, pababa na yung mga bata. Sabi pa nung, lumingon ulit yung bata, sabi niya sa akin, "Salamat ate." Lalo naman ako napaawa. Sa sobrang awa ko, <laughs> tinawag ko ulit. "Boy, halika, halika. Eto pa, eto pa, dagdag mo to," sabi ko. Dinagdagan ko ng 20. Lalong natuwa yung bata. Tuwang-tuwa yung bata. Sabi niya, "Salamat ate, salamat," sabi niya. Nung makababa na yung dalawang bata, yung dalawang pulubi, sabi nung isang pasahero, yung nasa bandang harapan ko, sabi niya, "Ako talaga, hindi talaga ako nagbibigay sa mga ganyan kasi hawak ng mga sindikato yan. Kaya hindi dapat binibigyan yung mga ganyan kasi kinukonsinti natin yung mga sindikato," sabi niya. Medyo napapatingin pa sa akin. Kaya di natatawa naman ako. Pagtingin ko sa kanya na gano'n, tumitingin, sumusulyap-sulyap siya sa akin, gano'n. Hindi talaga ako, hindi dapat binibigyan niya mga ganyan kasi hawak niya mga yan ng sindikato.
Sabi naman nung isang pasahero, yung nasa bandang tabi niya, oo nga, mga sindikato yung mga yan. Oo, meron pa nga yung mga nanay niya mga yan, may mga dala pang mga anak, may mga baby pang dala-dala. Eh, mga hawak ng mga sindikato yan talaga. Matatamad, ayaw mga magsipaghanap buhay. Lalo na yung mga magulang ng mga batang yan, kaya hindi dapat kinukonsinti yung mga ganyan. Hindi dapat binibigyan. Habang nag-uusap yung mga pasahero, kanya, ano, ingay na sa jeep. Kanya-kanya ng mga salita, kanya-kanya ng ano, opinion. Sabi nila, oo, sabi niya, oo, hindi dapat talaga binibigyan ng mga yan kasi may mga grupo yung mga yan, mga sindikato yung mga yan, hindi dapat tinutulungan yung mga ganyan. Kasi tagal na yung mga yan eh. Ayan, ganyan. Hanap buhay na nila yan talaga. Sabi naman nung, doon ako natawa sa driver, sabi naman nung driver, oo nga, minsan hindi ko na yung pinapasakay yung mga yan, hindi ko pinapasakay pag sumasakay sa jeep. Kasi pag nahulog yung mga yan, sagutin ko pa eh. <laughs> Sabi ng driver, hindi ko nga, naiinis na ako minsan, hindi ko pinapasakay na yung mga yan eh. Ang kukulit lang talaga eh. Natatawa na lang ako doon pag yung sa mga usapan nila, natatawa na lang ako. Eh, sabi ko, ako po kasi, naging ugali ko na talaga yung magbigay sa mga ganyan, lalo't yung mga nangangailangan, hanggat kaya ko. Nagbibigay po talaga ako kahit konti. Kaya hindi po pwedeng hindi ako ano, magbibigay. Kasi utos po ng Diyos kasi yung tumulong tayo sa kapwa natin. Lalo-lalo na't higit doon sa mga ganyan, yung sa mga nangangailangan. Utos po kasi ng Diyos na tumulong tayo sa kanila hanggat maaari. Sabi naman nung isang pasahero sa akin, pero ate, ano po kasi yung mga yan talaga, hawak ng mga sindikato yung mga yan. Kaya hindi po natin dapat kinukonsinti yung mga yan. Sabi niya, parang kinukonsinti kasi natin yung katamaran ng mga magulang ng mga yan eh. Ayaw maghanap buhay, ang tatamad. O mas gusto na lang nila yung mga ganyan, yung manghingi, sabi nila. Sabi ko naman, sa tingin ko naman ate, hindi sila mga tamad. Sadyang hindi lang sila nabigyan ng mga opportunity sa buhay. Kaya yan lang talaga yung paraan nila kasi talagang yung iba, mahirap talaga ang buhay sa bundok. Kaya bumababa sila dito sa syudad para manghingi. Kasi yun lang yung mabilis na paraan para maitawid nila yung buhay nila sa isang araw. Or sabihin na natin na hawak sila ng sindikato.
Yun na nga po eh, dapat, 'di ba, mas dapat yun ang tulungan kung hawak sila ng mga sindikato. Dapat nga, mas dapat natin silang tulungan kasi biktima sila eh. Nandun sila sa sitwasyon na mahirap. O, 'di ba? Isipin mo lang nga, 'di ba? Imaginein mo ano yung buhay nila sa loob ng sindikato. Ano yung binubugbog ba sila? Pinapakain ba sila? 'Di ba? Kung sa ganun sitwasyon, sa konting barya, hindi natin sila tutulungan. Malay mo, dahil hindi mo binigyan, pagbalik nila doon sa sindikato, nabugbog dahil wala silang naibigay na pera. So, kawawa. So, wala kang naitulong doon sa mga bata or sa mga tao. Eh, pinagkaitan mo sila eh. Di ba? Ayun. Sa parting ito, medyo huminto na ako ng pagsasalita. Sabi ko, okay na. Kasi, <laughs> tahimik na sa jeep. <laughs> Wala na nagsasalita. <laughs> Kasi naniniwala ako sa mga ganyan sitwasyon, kapag yung ganyan sitwasyon, kapag nakakaramdam tayo ng awa, hinihipo ng Diyos yung puso natin. Naniwala ba kayo sa ganyan na, kasi ako, yun ang paniniwala ko eh. Hinihipo ng Diyos yung mga puso natin para maawa tayo dun sa iba. So, pag nakakaramdam tayo ng awa sa iba, sa kapwa natin, ibig sabihin, hinihipo ka ng Diyos. Ibig sabihin, hinihipo ni Lord yung puso mo. Parang sinasabi ni Lord na tulungan mo siya. Ikaw yung instrument para maitawid yung tulong ng Diyos para doon sa nangangailangan. Ganun yun. Yun ang paniniwala ko. Kasi once na natulungan natin yung nangangailangan, kahit sa konting tulong na maiaabot natin sa kanila, naitatawid nila yung isang araw, yung isang araw na buong araw na yon, naitawid natin sila eh. Naitawid natin sila doon sa mahirap na sitwasyon. Napakalaking bagay na yon. Malaking, malaking tulong na sa buhay nila yon, yung makatawid sila sa isang araw. Kasi alam natin talaga sa hirap ng buhay, ang hirap tumawid, ang hirap itawid ang isang araw. Lalo kung wala kang kita, ganyan. Talagang ang hirap ng buhay. Ayan. So, mas dapat natin silang tulungan kasi yung sitwasyon nila talaga nakakaawa. Tsaka oras na naawa ka sa iba, pag nakaramdam ka ng awa, tapos tumulong ka, ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa feeling kapag nakatulong ka sa kapwa mo. Kasi parang nasunod mo yung utos ng Diyos eh. Kasi utos ng Diyos talaga yung tumulong sa kapwa. Ayan, natutuwa ang Diyos sa'yo yan. Kasi may natulungan ka. So, hindi ka man Hindi man makita ng iba, hindi man makita ng iba yung ginawa mong kabutihan. Nakikita naman ng Diyos yung ginawa mo. So marami kang naiipong kabutihan sa langit. 'Di ba? Marami kang record kay Lord. Huwag mo isipin na yung tinulungan mo. Huwag mo isipin, huwag mong pagkaitan ng tulong yung ano. Huwag kang mag-isip na, ay, ganito, ganyan. Eh, kailan ka tutulong kung every time na may makikita kang ganyan, ang iisipin mo, ay, sindikato yan. Eh, paano kung hindi? <laughs> Paano kung hindi sindikato? O kung paano kung sindikato nga? Eh, dapat mas tulungan, di ba? Mas dapat nga tulungan yung mga ganyan. Kasi, nangangailangan talaga ng tulong yung mga ganyan. Di ba? Matutuwa ang Diyos sa'yo kapag tumulong ka sa ganyan. Huwag mo isipin yun. Ang mahalaga doon ay nakatulong ka, nakasunod ka sa utos ng Diyos, na nakatulong ka, walang problema doon. Hindi mo naman ipapaghirap yung konting tulong, konting barya na naiabot mo sa kanila. Hindi mo naman ikakapaghirap yun. Bagkos, ikakayaman mo pa. Alam niyo kung bakit. Kasi marami na kayong naipong kabutihan, marami na kayong kayamanang naipon sa langit. Diba? Mas maganda nag-iipon ng kayamanan sa langit kaysa kayamanan dito sa lupa. Utos po yan ng Diyos. Sa akin, talagang mas dapat tumutulong tayo sa mga nangangailangan. Lalong-lalo na sa mga ganyan sitwasyon. Kasi yung aking pong pananaw, hindi naman po kasi tayo pare-pareho ng naging sitwasyon dito sa mundo. Meron kasing isinilang na sadyang mayaman na talaga. Meron din naman isinilang na mahirap. Hindi kasi tayo pare-pareho ng pagkakagawa ng Diyos. Kasi hindi po tayo pwedeng gawin ng Diyos na na pare-parehong mayayaman. Hindi rin naman tayo pwedeng gawin ng Diyos na pare-parehong mahirap. Kasi kung gagawin niya tayong lahat mahirap, ay sino pa tutulong? <laughs> Sino pa tutulong sa atin? Kung tayo naman ay gagawing puro lahat ay mayaman, sino naman ang magtatrabaho sa atin? Halimbawa, mayaman ka, mayaman ako. Eh, hindi naman ako papayag na uutusan mo kung kalkalin ko yung inidoro mo. Eh, mayaman din ako. Diba? Eh, simple, ano lang po, simple logic. <laughs> Yun po yung pananaw ko. Kasi, kaya nga po tayo hindi pare-parehong nilikha ng sitwasyon. Hindi po tayo binigyan ng Diyos ng pare-parehong sitwasyon. Opo. Kasi, lahat po ng bagay may purpose. Kaya sana, yung mga bagay na ganyan, wag na nating lagyan ng mga Pag may nakita tayo na ganyan na nanghihingi ng tulong, pagkakaitan natin, huwag na natin pag-isipan pa ng kung ano man na, ay, ganyan-ganyan. Eh, kung 10 taon ka na na sumasakay sa jeep, every time na may makikita kang ganyan, di ka nagbibigay, 10 taon na, lagi mong katwiran, ay, ganyan, sindikato yan. Eh, 10 taon ka nang hindi na tumutulong. O, di ba? Hindi mo alam may nalalabag kang batas ng Diyos. Hindi mo alam, akala mo okay na okay ka, akala mo, pero hindi mo alam, nakakalabag ka na sa utos. Di ba? Tagal-tagal mo nang nagbibiyahe sa jeep, tagal-tagal mo nang nakaka-encounter ng mga humihingi ng tulong, pero never ka nagbibigay. So, kailan ka tutulong? Diba? Pansinin mo, kung halimbawa, eh, paano ka i-bless ni Lord? Na, diba? Paano ka sabihin na, eh, ikaw, hindi kita i-bless kasi hindi ka naman matulungin. Yan. Napakasarap, napakasarap po ng feeling na yung nakakatulong ka sa kapwa. Po. Kasi naniniwala po ako doon sa mas mapalad ang nagbibigay kaysa binibigyan. Di po ba? Agree po ba tayo doon? Mas mapalad po talaga yung nagbibigay kaysa binibigyan. Para sa akin po, kahit ano lang, kahit na hindi ka naman mayaman, pwede ka namang tumulong sa iba kahit di ka mayaman. Kasi baka akala natin namumuhay tayo ng payapa, akala natin, eh, okay na okay tayo, yung relation natin sa Diyos eh okay na okay. Lingid sa ating kaalaman eh, meron na pala tayong nalalabag. O, di ba? Akala natin okay na okay. O, nakakapagdasal ka, ganyan. Nagsisimba ka, ganyan-ganyan. Lagi ka nagsisimba. Linggo-linggo, di ba? O, akala mo okay na yon, no? Tapos, pagsakay mo ng jeep, may humingi ng tulong, di mo binigyan. O, di ba? Eh, may nalabag ka sa Diyos. So, sa tingin mo, matutuwa kaya ang Diyos? Kasi, naniniwala po ako doon, hindi naman po, ano eh, hindi po gagawin ni Lord yun na bubulungan ka na, huwag mong bigyan yan. Ano yan eh, sindikato yan. Huwag mong bigyan, hindi po ganun si Lord eh. Si Lord po kasi ang pagkakaalam ko sa kanya, ang ibubulong yan sa'yo. Bigyan mo yan, sige tumulong ka. Yan po si Lord eh. Gusto nga ni Lord yung tumulong ka sa kapwa eh. Kasi sino ba yung magsasabi sa'yo na huwag mong bigyan yan? Hindi si Lord yun. <laughs> Isipin niyo po, hindi si Lord yung magsasabi ng gano'n na tuturuan tayo para magdamot sa mga nangangailangan. Hindi po yun si Lord. Naniniwala po ako talaga doon sa kasabihan na yung sa Mas mapalad po ang nagbibigay kaysa binibigyan. Siguro sasabihin nung iba, eh paano kung nanloloko lang pala? 'Di ba? Eh di naisahan tayo. Sa akin po kasi, eh kung nakikita naman natin, kaya nga po may isip naman tayo, binigyan naman tayo ni Lord ng isip. Eh kung nakikita naman natin na yung lumalapit sa atin ng tulong, eh marumi yung paa, yapak, walang tsinelas, kita mo may dalang bata, hubo. Kita mo naman talaga yung itsura, talaga namang mahirap. Eh, sa tingin mo ba manloloko yun? Eh siyempre, ang gagawin nun, manghihingi yun para makatawid doon sa isang araw na pagkain nila o ano. Eh, hindi mo na dapat iniisip yun eh. Ang mahalaga doon, yung nakita mo, yung naawa ka, yung naramdaman mo na naaawa ka doon sa tao. Ibig sabihin, hinihipo ka ni Lord noon. Kasi naaawa ka eh, di ba? Eh, alam mo naman yung itsura nun ng nanloloko eh. Kita mo, eh ano ba kung sindikato siya? Hindi na dapat natin pinoproblema yon. Hindi ko na iniisip kung kay si Hodang sindikato siya or kung sino man ang may hawak sa kanya. Basta ang sa akin, para sa akin, tutulong ako kung ano man ang sitwasyon niya. Dahil hindi natin alam kung ano yung sitwasyon ng buhay nila. Sino ba nakakaalam? Sila lang. Kung ano yung sitwasyon ng kapwa natin. Malay natin kung ano ba yung sitwasyon ng buhay nila, kung gaano kahirap ba o ano. Kung sila man ay nanloloko or ano. Tapos, sabihin nga nung iba, baka mamaya mas mayaman pa sa atin. Sabi ganun, di wow, sabi ko. Eh, ang mahalaga noon, sumunod ako doon sa utos ng Diyos. Nakita kong nangangailangan, lumapit sa akin, humingi ng tulong. Nahabag naman ako dahil yung, kasi ang alam ko talaga, pag nakakaramdam ka talaga ng habag, ng awa, ibig sabihin, eh, inihipo ka ni Lord. So, pag nakaramdam ka ng ganung habag, eh, tumulong ka. Masarap sa pakiramdam. So, hindi ko na iniisip kung nanloloko man sila or saan nila dadalhin yung itinulong ko or ano. Hindi ko naman yan ikapaghihirap eh. Kung nanloloko man sila, eh, ang mahalaga doon, nakasunod ka kay Lord. Si Lord na bahala doon. Kung halimbawa man, naka-encounter ka na tumulong ka sa tao, tas niloko ka, eh, andyan si Lord. Si Lord ang bahala doon. Hindi mo na pananagutan kay Lord yon. Kasi ikaw, may naipon kang kabutihan doon sa langit kay Lord. May naipon kang kabutihan. Matutuwa sa'yo si Lord kasi tumulong ka. And then kung may nanloloko man sa'yo o nanloko man sa'yo, di si Lord na bahala. Si Lord na bahala sa kanya. Ang mahalaga doon, nakatulong ka. Nakasunod ka sa utos ng Diyos. Kasi utos talaga ni Lord, tumulong sa kapwa-tao.
Sana natuwa po kayo sa aking munting kwento at sana may napulot din po tayo kahit konting aral. Ayan. Lagi po nating tatandaan na kapag tumutulong tayo sa ating kapwa, sabi ni Lord, nagkakautang siya sa atin. Si Lord ang magbabayad sa atin sa lahat ng mga kabutihang ginagawa natin sa ating kapwa. Yun ang sabi ni Lord. Kaya ipon lang tayo ng kabutihan, mag-ipon lang tayo ng mga mabubuting gawa at nakikita yan ni Lord. Si Lord na ang bahalang magbalik nito sa atin. Maraming salamat po.